Alright, balikan po natin ang report ni Rida Reyes mula sa Isabela. Rida?
Yes, Maris, oo, nananatili nga maganda ang panahon dito sa kalakhang bahagi ng Region two, partikular na dito sa Isabela, no? Ikinatuwa ng mga residente ng Isabela ang mainit na panahon na kanilang nararanasan sa kabila pa rin ng uh, posibleng banta ng nitong si Bagyong Butchoy. Tuloy lamang sila sa kanilang pang-araw-araw na buhay, pero dahil nga hindi pa tuluyang nakakaalis sa bansa si Butchoy, nariyan pa rin daw ang pangamba na posible pa itong lumapit sa kanilang lalawigan. Karamihan nga sa kanila, Maris, eh, sanay na raw na binibisita ng bagyo. Kaya naman, tuwing nagbabadya raw ang masamang panahon, alam na raw nila kung saang pinakamalapit na evacuation center dapat na magpunta. Dito sa Cauayan City sa Isabela, bukod sa limang major evacuation centers na itinalaga ng local uh, government, kabilang na uh, itong uh, F L D Memorial Coliseum na kaya ang hanggang apat na libong residente, eh ginagawa ring standby evacuation centers ang mga city hall, maging mga eskwelahan. Partikular na binabantayan dito sa Cauayan ang mga barangay sa East Tabacan Region, gaya ng uh, Barangay San Luis, Villaluna, Gagabutan at Carabatan Chica, dahil ito ang mga pinakamadaling bahain tuwing umaapaw ang tubig mula sa kalapit na Cagayan River. Samantala, Maris, magandang balita pa rin mula sa National Irrigation Administration ng Magat Dam dahil as of eleven A M ay mas lalo pang bumaba ang current water level nito na ngayon ay one hundred eighty-seven point eight eight meters na lamang, malayo sa normal high water level na one hundred ninety-three meters. Patuloy namang umaasa ang mga residente ng Isabela na darating ang, na sa mga darating pang oras ay tuluyan ng lalayo sa bansa itong si Bagyong Butchoy. At yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa Isabela. Maris?
Maraming salamat, Rida Reyes.